Ko ay hindi na. Morning. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y mas... Ito yung paksiw natin, iniitim natin. Na ako'y masaya, ngunit ang totoo ay talagang wala ka na. Ang bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba. Wala akong magagawa. Di ba? Ayusin natin ang pinto. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya? Ngunit ang totoo ay talagang wala ka na. At bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba. Wala na akong magagawa. Di ba? Parang gusto kong magprito ng ano, ng tokwa. Tokwa at talong, long, talong, talololong.
Tuyo pala yung talong pala na ko na sa paksiw kahapon. <laughs> Maglalaba tayo ngayon kaya almusal na tas maglalaba. Diba? Ganyan lang naman ang tokwa. Ganyan lang naman ang tokwa. Para kasing nagkikrave lang ako. Nagkikrave lang tayo ng tokwa. Laba-laba tayo mamaya. Kaya kailangan na natin mag-almusal. Kasi labada mamaya. Diba? Morning! Kaya ng eye bag ko. Nakatulog naman ako pero parang malaki pa rin ang eye bag ko. Tulog pa si Tana. Nakakatuwa eh. Alagang alaga yung chocho niya. Ayaw nang pakawalan si Chiki. Sakal na sakal kahapon eh. Ayaw pa rin tigilan yung aso. Batang hindi ko maintindihan kung inaalagaan niya si Chico o pinapatay niya eh.
Timpla tayo ng kape. Old style yung kape namin dito eh. Kasi ayaw namin na masyado matamis. Minsan lang kami mag 3 in 1. Diba, pag masyadong matamis kasi masama sa health. Baliktarin natin ating tokwa. Okay, isang piraso, pang isang tao lang. Para nagpapalit na yung aircon. Hindi na maintindihan, no? Kasi hindi na siya lumalamig tapos nakakatakot ang tunog kaya papacheck ko yun. Kapag palitin na, palitin na. Pero mas maganda pala ang ano, mas maganda ang manual kaysa sa digital na aircon kasi pag yung remote ay ano, at saka yung parang box niya sa digital, pangit pala yun. Pagka kunyari, mahirap pala yun palitan. Kaya mas maganda pa rin yung manual. Susunod na ano, pag nag-replace ako, manual din kukunin ko kasi malapit naman sa amin eh. Pwede namang pihit-pihitin lang kaysa dun sa digital. Digital kasi yung dati ko eh. Pangit ang digital. Hindi maintindihan, nagluloko siya. Minsan pipindutin mo, ang ano ng ano, nakakatakot. Tunog. Matagal naman na yun kasi ang edad ni Alex yun eh, 12 years na yun. Pero na-stuck kasi yung gawa ng, di ba nagpagawa kami ng bahay, giniba, stuck siya. Tapos pinagawa na lang namin, pinalinisan, pina-check kung anong problema, okay naman. Kaso lang ngayon, papacheck ko muna kapag replacement na, pag papalitan na talaga, wala na tayong magagawa. Pero papacheck ko muna yun doon sa kaibigan namin, dito sa kapitbahay.
Kaya kailangan ko muna ng ganyan. Kasi papalinisan ko, aanuhin ko ng kung kailangan ng palitan, salinan ng ano, freon, tapos kung may problema yung loob, papacheck natin para safe tayo. Ayun, kailangan natin ng pera. Hindi naman yung sasagutin ni ex kasi madamot yun. Hindi niya sasagutin yung mga ganun-ganun. Wala yung pakialam. Hayaan mo siya. Karmahin din yun sa ginagawa niya. Gago. Priority niya na yung kabit niya, okay lang. Basta legal kaming asawa, legal akong pamilya, legal kami. Kung ano man ang problema niya, bahala siya. Damot kasi yun, hindi niya yun talaga iintindihin kahit sabihin niyo sa kanya. Wala yung pakialam. Yun. Lang siya ng cream. Konting-konti pang tamis lang, konti lang. Ayan. Kahapon, nag-video-video kami ni Tana. I-check nyo lang mga ka-baby love. Kung gusto niya ang kanta-kantahan, meron akong vlog na kanta-kantahan nyo. Search nyo na lang, Kantahan Vlog. Yun. Meron naman picture doon. Makikita nyo naman kung ako yun. Kasi hindi pwede natin pagsama-samahin yung kantahan, zumba, kasi nakaka-copyright tayo ni YouTube. Kaya hiniwalay ko ng channel yun kasi kahit makopyright tayo doon, okay lang. Tingnan nyo na lang, search nyo na lang, Kantahan Vlog, yun. Enjoy-enjoy kayo sa kanta-kanta namin ni Tana kahapon. Kaya marami akong upload doon na kanta-kanta kasi nakisama yung video ko kahapon, kaya okay. Check nyo na lang mga ka-baby love. Magandang umaga ng Sabado. Laba-laba tayo. Okay? Bye-bye. Magandang araw.